Kami, punta kami sa libingan. Dadalawin ko yung aking mother-in-law. Nag-birthday siya kahapon. Dadalawin namin ngayon ng anak ko. Sunday. Baon. Dito kami. Flowers for mother. Ngayon lang po kami nakadalaw dito. Ano masuka? Dalaw kami kay nanay. May nakatira talaga, no? Yan, malapit na kami. Dito na. Yan sa kabila, oh. Marami na rin nakalibing doon. Dito ang ay. Dito banda kay nanay. At kay tatay. Tapat siya ng mangga. Yung may rose? Oh. Sino kaya ang ano? Sa memorial, yun yung anak ko. Hinahanap niya yung pwesto ng lolo't lola niya. Yan na yun. Tinignan niya, may bulaklak na nakalagay. Wala naman sa base. Nilagay lang, flower. Rose pa naman, sayang. Ganda oh.
Ang ganda, no?
Sayang.
Baka bigay ni...
Sayang naman.
Ano, sayang, maganda naman.
Sayang. Hindi ba kasi wala sa kuan?
Sa plakat.
Oo. Oh.
Kami sa libingan, nakapagtirik na ng kandila, magpicture na. Diyan nilalagay kasi baka maanuhan yung mga tanim doon sa Bermuda grass. Ayan. Ang aking anak. Dalaw kay nanay kasi birthday niya kahapon. River talaga. Ayun oh. Naglalakad. Hi, cat. <laughs> Hi, cat. Where you going? <laughs> Bilis niya oh. Dali oh, naglingon-lingon pa. Bilis kasi mainit. <laughs> Saan kaya ang punta ng cat na yan? Dito siya sa libingan. Parang si Kalsi namin. Pero may black lang yan siya. Ito ang libingan dito, ito ay tinatawag na memorial. Kasi merong kabila doon yung Heaven's Garden. Yung doon pa sa kabila, hindi yan. Mga bago na yan eh. Katulad niyan, bago rin yan. Itong kabuuan na ito, ito ang tinatawag na memorial. Yung pinakamahal doon sa kabila, tinatawag nilang Heaven's Garden. Yan. Parang siya matumba. Init. Kakain muna. May tindahan oh. Sari-sari store.
Diyan, uwi na. May nakatira na dun eh.
Damit na.
May nakasampay na. May tuktok dito. Meron. Mga halaman, no? Ito dito, pwedeng ganituhan. Pero doon, sa banda kina nanay, hindi pwedeng, oo, hindi pwedeng ganito.
Oo. Para flat na lang kasi malaki.
Mga, dito sa side na to, puro ganyan. Tapos doon sa kabila, ano na lang. Dugi eh. Uy! Why naman?
<laughs>
You're there.
Yung ang laki ng kuko mo.
Si Dugi talaga, oh.
Nagkakapera ba kami?
Oo, siguro. Dahil,
Nag-eye to eye pa kayo.
oo, na anuhan pa.
Habang kumakain.
Ikaw talaga, dugi-dugi. Ang halaman, oh. Ganyan yung binigay sa akin ni Brother, ni Maris.
Oo nga, ang laki. Yung sa'yo maliit pa?
Maliit pa, tapos may mga anak na siya. Ayan, exit. Oh. Mga semento pala to na to. Merong jeep. Nandito na yung loto. Ay, ang LBC nandito sa baba. Saan tayo?
Doon, sa loob.
Dito? Aw.
Oo, ang hirap kasi magapok yung ano, damit.
Ang damit.
Hindi ka makakatry. Dapat hindi mali nga yung ano. Nakakatakot naman yan.
Oo. Talagang nagbubutas na sila. Nagwo-road widening. Dito na sa Novo. Ay, ang Novo nag-open ng Valentine.
Oo nga eh.
Ayan, oh.
Sumasayaw sila.
Tawid area, palengke. Ayan, Lawton.
Tara. Ano.
Tara na!
Sasakay na ako lagi dyan.
Sasakay na ng Lawton.
Ay, hindi pala. Sa ano ko, BGC.
<laughs> Uy!
Huy! <laughs>
Ah. Advance ka naman. Uy, may butas. Uy. Balik na po kami sa bahay galing sa Memorial. Dalaw ng mga in-laws ko. Ay, nakababae na ako. Nag-video lang ako ng kaunti para sa closing. Closing. Dumalaw na kami tapos doon na rin kami kumain sa labas, sa Olivares. Bye guys. Thank you for watching. Sana huwag kayo magsawa manood sa aking mga videos dyan. At sana pa-subscribe, like, and share na rin siguro. Thank you so much guys. Bye-bye.